Vico Sotto, nakakatanggap na ng death threats. Pasig City Mayor, nagbunyag ng malalaking pangalan sa flood control scam. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Mga kabuzz, isang nakakakilabot at mainit na balita ang ating pag-uusapan ngayon, matapos ang matapang na pagsasalita ni Pasig City Mayor Vico Sotto laban sa Discaya couple sa House Infra Committee hearing. Kumakalat na ngayon ang balita na nakakatanggap na umano ng mga death threat ang batang alkalde. Pero sino nga ba ang nasa likod ng mga bantang ito? At bakit biglang naging target si Vico sa gitna ng isang kontrobersyal na investigasyon? Yan ang bubusisiin natin ngayon dito sa Buzz Pinas, kaya manatiling nakatutok dahil baka mas lalo pang lumalim ang gulong ito. Nagsimula ang lahat noong September 9, 2025, nang dumalo si Mayor Vico sa House Infra Committee hearing bilang resource person. Dito, dire-diretsahan niyang inakusahan ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na sangkot umano sa bilyon-bilyong flood control project scam. Pero hindi lang basta akusasyon ang bitbit ni Vico, dala niya ang mga dokumento at ebidensyang nagpapatunay na may siyam na kumpanya na pag-aari ng mga Discaya, na ginagamit umano bilang dummy companies, para makakuha ng malalaking kontrata sa DIP. Ayon pa kay Vico, lahat ng kumpanyang ito ay nakabase sa Pasig City at may mga tax deficiencies hindi lang sa BIR kundi pati na rin sa lokal na pamahalaan. At dito na nga lumabas ang kanyang matinding linya na umalingawngaw sa social media. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Isang malinaw na patama kay Curlee Discaya na tinawag pa niyang Mr. Mind ng flood control anomaly. Pero mga kabuzz, hindi lang ito simpleng bangayan sa politika. Ayon sa ating mga source, ilang oras matapos ang kanyang pagsasalita sa Congress, nakatanggap na raw ng mga hindi kanais-nais na mensahe si Mayor Vico. Mga mensaheng naglalaman ng pagbabanta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Isang source mula sa Pasig City Hall ang nagsabing mismong security team ni Mayor Vico ang nakatuklas ng mga text message at anonymous calls na nagsasabing, "Tumahimik ka na kung ayaw mong may mangyari sa'yo." Hindi pa rito natatapos, dahil may mga nakikitang kahina-hinalang sasakyan na umano'y umiikot malapit sa kanyang bahay at opisina. Ngayon ang malaking tanong, sino ang may kakayahang gumawa nito? Kung babalikan natin ang mga pahayag ni Mayor Vico, sinabi niyang ang mga Discaya ay hindi ordinaryong negosyante. Sa katunayan, sila mismo ang nag-flaunt ng kanilang kayamanan sa mga panayam kasama sina Julius Babao at Korina Sanchez. Ayon kay Vico, umabot na raw sa 11 digits ang yaman ng mga Discaya, ibig sabihin, hindi bababa sa 10 bilyong piso. Mga sasakyan, mga mamahaling alahas na umaabot sa daang milyon ang halaga, at mga ari-arian na tila walang katapusan.
Pero ang pinakatumatak sa lahat ay ang pahayag ni Vico na maraming nasa gobyerno ang maaaring protector ng mga Discaya. Alam naman po ng lahat ng mga tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na deep officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan, ani Mayor Vico. Dito na pumasok ang usap-usap na ang mga death threat na natatanggap ni Vico ay maaaring konektado sa malalaking taong kanyang binanggit. Hindi naman lingid sa kaalaman ng publiko na noong nakaraang buwan, si Congressman Arjo Atayde at ilan pang mambabatas ay idinadawit ng Discaya couple sa kanilang testimonya, pero mabilis naman itong itinanggi ni Arjo at ng iba pang kongresista. Ngunit ayon sa mga eksperto, malinaw na may gyerang nagaganap ngayon sa pagitan ng dalawang malalaking kampo. Ang mga whistleblower na sina Discaya, at ang mga opisyal ng gobyerno na idinadawit nila. Pero heto ang twist. Mga kabuzz, ayon kay Mayor Vico, hindi lahat ng sinasabi ng Discaya ay totoo. Kasinungalingan po talaga at lantarang kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito, matapang na pahayag ni Vico. Dagdag pa niya, sinadya raw ng mga ito na lituhin ang publiko para hindi na malaman kung ano ang totoo at alin ang kasinungalingan. Ito raw ang tinatawag na strategy of confusion. Dahil dito, mas lalo pang lumalim ang isyu, kung totoo nga ang mga bintang ni Vico laban sa Discaya at sa ilang opisyal ng gobyerno, hindi malayong may gustong patahimikin siya bago pa man siya makapagsiwalat ng mas mabibigat pang ebidensya. Ayon sa ilang political analysts, ang bilyon-bilyong halaga na nakataya sa flood control projects ay sapat na para gumawa ng malalaking hakbang ang mga sangkot dito, kabilang na ang pananahimik sa mga naglalantad ng katotohanan. Ilang netizens din ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala sa social media. May mga nagsasabing, "Ingat ka, Mayor Vico, baka ikaw na ang sunod kay Jesse Robredo." Ang iba naman ay nagsabing, "Huwag kang bibigay, Mayor, nasa likod mo ang sambayanang Pasigueño." Nagiging viral din ang hashtag na #ProtectVico sa X, dating Twitter, na umaabot na ng higit 1 milyong mention sa loob lamang ng 2 araw. Sa kabila ng mga banta, nananatiling matatag si Mayor Vico. Ayon sa kanyang pahayag, hindi raw siya magpapatinag at mas lalo pa niyang ipaglalaban ang katotohanan para sa kanyang lungsod at sa buong Pilipinas. "Hindi po ako magpapatakot, kung ano ang tama, yun po ang ating ipaglalaban," aniya. Pero mga kabuzz, alam naman natin na sa larangan ng politika sa Pilipinas, madalas ang mga matatapang na boses ang unang pinapatahimik. Kaya malaking tanong ngayon, hanggang saan ang kayang gawin ng mga nasa likod ng flood control scam para maprotektahan ang kanilang interes? Kung babalikan natin, ang isyu ng flood control projects ay hindi lang simpleng usapin ng katiwalian, ito ay may direktang epekto sa buhay ng milyon-milyong Pilipino. Ang perang dapat sana'y ginamit para maiwasan ang pagbaha sa mga komunidad ay napupunta umano sa bulsa ng iilang makapangyarihang tao. Kaya naman lalong tumitindi ang galit ng publiko, at mas lalong tumitindi ang pressure kay Mayor Vico at sa mga investigador na tuluyang ilantad ang buong katotohanan.
Mga kabuzz, sa mga darating na linggo, inaasahang mas maraming rebelasyon pa ang ilalabas ni Mayor Vico at ng iba pang mga whistleblower. Pero habang tumitindi ang laban na ito, mas nagiging delikado rin ang sitwasyon para sa mga taong nagsasalita laban sa mga makapangyarihang personalidad. Kaya naman panawagan ng publiko ngayon ay proteksyon para kay Mayor Vico at sa iba pang resource persons na lumalabas sa mga congressional at Senate hearings. Sa huli, mga kabuzz, nasa atin ang hamon na maging mapanuri at hindi basta-basta maniniwala sa mga salitang walang ebidensya. Tulad ng sinabi ni Mayor Vico, gusto nila na lituhin tayo para hindi na natin malaman ang totoo. Ngayon, nasa atin ang desisyon kung hahayaan ba natin silang tagumpay na baluktutin ang katotohanan, o tayo mismo ang kikilos para hanapin ang tunay na hustisya. Ano sa tingin ninyo, mga kabuzz? Sino ang nasa likod ng mga death threat laban kay Mayor Vico Sotto? I-comment na ang inyong mga opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas maraming Pilipino ang mamulat sa nangyayaring kaguluhan.